Tanghali na mga ka-YouTuber, mga farmers. Magpakain lang tayo ng biik.
Welcome to Mang Dodo T V. Thank you for jumping by today. Always stay safe and healthy.
Oh. Snack. Oh. Hey. Bali, snacks lang sa tanghali mga ka-farmers. Ang maraming pagkain nila sa umaga lang at saka sa hapon. Nandoon sa kabila yung kuha nila, yung inahin. Papakita ko sa inyo. Ayun oh. Itong inahin nila. Itong ina nila. Yun lang mga ka-YouTuber, mga ka-farmers. God bless. Ingat!
Don't forget to smash the like button, subscribe to click the notification bell for more lit content.